Bakit maalat ang dagat? Noong unang panahon, ang mga tao sa silangan ay nagpupunta pa sa kanluran upang makipagpalitan ng kalakal. Ang mga katutubo sa silangan ay maraming asukal na naimbak. Ito ang ipinamamalit nila upang makakuha naman ng asin. Sapagkat higit na nangangailangan ng asin ang silangan, ang mga katutubo na ang nagpupunta sa kabilang ibayo ng dagat. Ang problemang pagpunta sa kabilang dagat ay inihanda ng mga katutubo. May nakapagpayong dapat magpatulong na sila kay Angalo upang mabawasan ang kanilang kapaguran. Isang higante si Angalo. Nakikita ang mga binti niya kapag nahiga at inilatag ang buong katawan sa karagatan. Kapag tumayo naman ay tuhod lang niya ang pinakamatarik na bundok na lapitan niya. Pero kahit isang dambuhalang higante, mabait at matulungin siya. Napapayag ng mga tao na ilatag ni Angalo ang mga binti sa karagatan. Nanulay sa mga binti ng higante ang mga katutubo upang ihatid ang sako-sakong asukal bilang pamalit ng sako-sako ring asin na kinakailangan. O hayan, tumulay na kayo. Sisikapin kong hindi galaw ang mga binti ko nang makatulay kayong paroon at parito. Karga sa likod ang mga sako-sako ng asukal. Isa-isang tinalunton ng mga katutubo ang mga binti ni Angalo. Maingat na maingat sila. Takot silang madulas at malunod sa gitna ng dagat. Matagal-tagal din ang paglalakbay nila. Naibaba nila ang asukal sa ibayong dagat pero hindi namalayan ng lahat na may ilang sakong nabutas kaya nabudburan ng asukal ang ilang bahagi ng binti ng higante. Totoo ang kasabihan kung saan naroon ang asukal, tiyak na patungo doon ang langgam. Sa pagbalik ng mga katutubo, ay masasaya na nilang dala-dala ang inangkat na mga sako ng asin. Kahit pawisin, ay natutuwa sila sapagkat makababalik ang bawat isa, dala-dala ang produktong labis na kinakailangan sa kabuhayan.
Hindi napansin ng lahat na sa pag-akyat nila sa binti ng Angalo ay kasabay nila ang mapupulang langgam na nakaamoy ng matamis na asukal. Kung maraming katutubo ang nanunulay sa pasan-pasan ng mga asin, ay marami ring langgam ang gumagapang at handang kumagat sa sino mang mabilangan. Sapagkat lubos na sensitibo ang balat ng higanteng maramdamin, napasigaw ito na ikinagimbal ng mga tao. Ma! Ah! May mga langgam na kumakagat sa binti ko! Magkapit-kapit kayo! Nang hindi na matiis ang pangangagat ng mga langgam sa binting may katamisan, ay iginalaw ni Angalo ang mga paa na ikinahulog ng libo-libong katutubo kasama ang libo-libo ring sako ng asin. Bagamat nailigtas ni Angalo ang mga katutubo, ay lumubog lahat ng asin sa ilalim ng karagatan. Iyan ang dahilan kaya umalat na ang dagat magmula noon. Ito ang alamat na pinagmulan ng kaalatan ng karagatan. At ito ang alamat ng dagat. Ang alamat ay ang mga haka-hakang kwentong bayan tungkol sa pinagmulan ng isang bayan. Ang alamat ay mga kwentong bayan na isinasalin sa bawat henerasyon sa pamamagitan ng bibig. Ang mga alamat ay kapupulutan ng mga aral. Ang mga kwentong ito ay nagsasalamin sa ating kultura. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you. God bless.